Talagang niloloko tayo maging ng budget secretary kasi hindi totoo. Yung papel ng unprogrammed appropriations, ito yung sekundaryong, um, ito yung mga budget items sa sekundaryong kahalagahan. Kasi yung konsepto dito, dun sa programmed appropriations, ito yung talagang absolutong priority ng gobyerno at meron ng nakalaan na revenue sources. Ang konsepto ng unprogrammed, hindi contingency. Ang unprogrammed ay kung hindi kasing halaga ng programmed, pero dahil may kahalagahan pa naman, ipapatupad kung may dagdag na kita doon sa current taxes, may bagong buwis na ipapatupad, o kaya makautang mula sa ibang bansa. So hindi contingency, emergency ang konsepto ng unprogrammed. Ang konsepto nun, depende kung makapagpalito ng pondo. Kaya kung makita yung inconsistency, kung talagang mahalaga yung contingency, di ba may emergency, bakit mo ilalagay sa unprogrammed na maghihintay ka pa ng dagdag na kita, dagdag bagong buwis, o kaya utang sa mga foreign assisted projects? At isa pa, alam nyo ba merong thirteen billion pesos na contingency fund sa program? Mas yun ang totoo, di ba? Kung talagang contingency at emergency, ang ilalagay mo yan sa budget item na garantisado yung pondo. Hindi garantisado ang pondo sa unprogrammed, garantisado sa program. At isang halimbawa lang na yung delikado nga kung hindi nagiging tapat o transparent yung pamahalaan, yung controversial na one hundred twenty-five million pesos na ginastos ni um, V P Duterte noong December twenty twenty-two, galing ito sa contingency fund na hinawakan ng Pangulo na thirteen billion pesos noong twenty twenty-two. So, maling, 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 mali at niloko tayo sa sinasabi, kailangan nyo ang program para sa emergency. Meron na yan sa regular fund ng gobyerno. At ikalawa, hindi yun ang katangian ng unprogrammed fund na pang-emergency. Yun ay kung may dagdag na pondo gagastusan, kung wala, hindi magagastusan.